maka mga kaluliludi. Kumusta mga kaidol? Nakapod rin garden mga idol kay nagbait ko sulundang mga ka-idol Bait ko sulundang kay para inig hapos na ko sa sagbot ka ng mga kahoy nga mga gahion paan ay dug, daghan pang kuan, sangit-sangit ah, makuan siya largo ah, putol no? mo nang baid-baid ko kay indot manang hait sulong taog ka ng mga kumbati o oh, labi na dris kabagnotan sulong tat kumbati epektibo kay itong mga kagamitan ba sa pagdigma na to sagbut kay siyempre mag kuan man may inkwentro sa kanang kabagnutan yun kay, baga no lapaw pasko ha, kailangan gina ko akong hinagiban hait yun na ha. hmm. di na di di kumalangan ni nang ko ush, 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 ah isa ka anak nako pangusog nako ah upaw ta nang sagput hmm. kailangan man sa mga mag-uuma nako nga para nga hilig kay bukid magpa ko hmm. wala tay ka spray nga ah, mga sag kanang ah, pagpapatay kanang round up kanang may ana ba ah. di agwanta lang kita gagbas-agbas ni mga idol bahalag singot bahalag kapoy kay ganahan man pugko nakoy makitang agi ba abot panahon maka ako rin po yung makabiling PC o ako ang mga uh, pamilya kay si pre namang ko'y abot namang ko'y namang ko'y mga uh, hinaguan nga diskarte sama nang magtanom-tanom ta nate pabuton ba mga mais, saging, gulay muna eh, pinatan pinakaninlot diha nga uh, mga simple nga paraan pero simple nga paraan na agay maayong a uh, ginansigid makak oh, makako uh, benepisyo juga ka, kay kai makagulay ka makasangi ka o ang imong kita no makao ni mo o, o ray nindot ya so magbayad bayad ako dire kay po po, po po dito um, mo nganda manpoko mo atake na mo buko dituron guanta wala ning eh, pagpandong ngita so salamat sa mga nag comment ang nag tinggid sa kong video ha god bless sa inyo ha